Mapanganib ang Kaliningrad. Ang Russian exclave na nakapuwesto sa pagitan ng Poland at mga Baltic states ay matagal nang isa sa mga pangunahing sandata ng Russia pagdating sa pananakot sa kanilang mga kaaway. Lalong naging totoo yan mula nang salakayin ng Russia ang Ukraine. Pero hindi mga sundalo at missile ang dahilan kung bakit napakadelikado ng Kaliningrad sa 2025, kundi hybrid warfare. Ang exclave ang naging sentro ng hybrid attacks ng Russia laban sa ibang bansa sa Europa. At ngayon, ang Kaliningrad ay nasa sentro na naman ng isa pang kontrobersya. Ayon sa ulat, tinarget ng Kaliningrad ang defense minister ng Espanya sa ere, dahilan ng pagtaas ng tensyon sa pagitan ng NATO at Russia. Noong Setyembre 24, iniulat ng Euronews na ang military jet na sinasakyan ni Defense Minister Margarita Robles ng Espanya ay tinarget gamit ang isang kakaibang uri ng pag-atake. Sa kabutihang palad, hindi kinailangang mag-alala ni Robles tungkol sa anti-airfire ng Russia o mga missile na maaaring iputok sa kanyang eroplano. Mas tuso pa roon ang naging paraan ng Russia. Habang nasa himpapawid ng Kaliningrad ang jet ng Espanya, nagkaaberya ito sa Global Positioning System na di matukoy ang sanhi. Hindi pa sapat para masabing Kaliningrad ang pinagmulan ng aberya. Oo, kahina-hinala na nagkaaberya sa Global Positioning System habang lumilipad ang jet ng Espanya sa Kaliningrad. Ang totoong ebidensya na Russia ang tumarget sa jet ay makikita sa direksyon ng jet. Si Robles ay papunta noon sa Šiauliai Air Base sa Lithuania. Bahagi ito ng mismong misyon ng NATO Air Policing na nilikha upang pigilan ang mga eroplano ng Russia na lumabag sa airspace ng mga bansang kasapi ng NATO sa paligid ng Baltic region. Hindi lang si Robles ang sakay ng flight na iyon. Ang A330 jet ay may sakay din na ilang iba pang tao na tiyak na gustong takutin ng Russia gamit ang kanilang Global Positioning System based hybrid warfare tactics, kabilang ang mga kamag-anak ng mga sundalong nakaistasyon sa Lithuanian Air Base at mga mamamahayag. Ang magandang balita dito ay ligtas at hindi natakot si Robles nang makarating siya sa Šiauliai. Nagdaos ng press conference ang ministro ng depensa ng Espanya at sinagot ang mga pinaniniwalaan niyang nasa likod ng Global Positioning System attack. Hindi matitinag ang determinasyon ng Espanya o ng Atlantic Alliance na ipagpatuloy ang pagtatrabaho para sa kapayapaan at mapayapang pamumuhay. Sigaw ni Robles. Sinabi rin niya na hindi siya matitinag ng pananakot ng Russia sa paggamit ng ating karapatang maglakbay at lumipad ng malaya sa Europa nang walang panghihimasok mula sa alam na nating lahat.
Gaya ng nangyari kaninang umaga. Kahit na mas natakot si Robles kaysa sa ipinakita niya, hindi naman talaga siya nalagay sa tunay na panganib mula sa Global Positioning System attack ng Kaliningrad. Ayon sa Euronews, ang eroplanong sinakyan niya ay nakatanggap ng signal mula sa military satellite sa halip na Global Positioning System. Malamang ibig sabihin nito ay kaya ng eroplano na matukoy kung may paparating na aberya sa Global Positioning System kahit na hindi naman ito makakaapekto o makakagulo sa biyahe ng eroplano. Nagpahayag ang Ministeryo ng Depensa ng Espanya na, ayon sa tagapagsalita nila, may tangkang guluhin ang Global Positioning System signal. Pero dahil may naka-encrypt na sistema ang aming eroplano, hindi ito naapektuhan. Karaniwan daw ito sa rutang ito at sa mga komersyal na flight, hindi dahil sa aming eroplano. Pero hindi pa rin yun ang isyu dito. Ang pinakabagong pag-atake sa eroplano ng ministro ng Europa ay isa lang sa marami pang problema. Sabi ng Euronews, inaangkin nito na dose-dosenang kaparehong insidente ang naitala mula nang ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop sa Ukraine. Halos lahat ay natutunton pabalik sa Russia at marami ay sa Kaliningrad. Nagbabala rin ang Baltic at Nordic na bansa tungkol sa lumalalang elektronikong panghihimasok sa eroplano, barko at drone. Muli, kadalasan ay iniuugnay ang ganitong panghihimasok sa Russia. Kung hindi pa sapat ang mga palatandaan na Kaliningrad ang nasa likod ng Global Positioning System strike, may isa pang kawili-wiling impormasyon mula sa Sky News tungkol sa insidente. Sinasabi nito na hindi lang basta kamag-anak ng mga random Spanish military personnel sa Baltic region ang ibang tao sa flight. Sila ay mga kamag-anak mismo ng mga Spanish airmen na ipinadala sa Lithuania bilang bahagi ng bagong misyon ng NATO Air Defense na nilikha sa silangang bahagi ng organisasyon. Bilang tugon sa paulit-ulit na pagpasok ng mga drone at fighter jet ng Russia sa himpapawid ng NATO noong Setyembre, nagsimula ng magdulot ng problema sa Russia ang mga airmen na iyon. Nakatulong sila na harangin ang 8 eroplanong Ruso na lumilipad sa ibabaw ng Baltic Sea sa linggo bago pa lang ang Global Positioning System attack na ito. Ipinapakita nitong posibleng may paghihiganti sa nangyari sa himpapawid ng Kaliningrad. Maaaring sinasabi ng Ministeryo ng Depensa ng Espanya na anumang komersyal o militar na eroplano na lilipad malapit sa lugar na ito ay makakaranas ng parehong problema. At malamang tama ito. Gayunpaman, kakaiba pa rin na ang eroplanong ito na may sakay na mahahalagang tutol sa Rusya ang siyang tinamaan. Dito na mas nagiging interesante ang lahat. Kahanga-hanga ang kwentong ito dahil ipinapakita kung paano tinarget ng Rusya ang isang mahalagang ministro mula sa Europa na kaalyado ng NATO. Para sa iba, sapat na iyon para ituring na pag-atake sa NATO na dapat tugunan. Gayunpaman, Ang pagkaabala sa Global Positioning System ng eroplano ng ministro ng Europa ay hindi unang beses nangyari. Ginawa na ng Russia ang ganitong bagay noon. May ginawa ng katulad ang Russia dati at hindi pa ganoon katagal ang nakalipas. Noong Setyembre 4, lumabas ang balitang tinarget ng Global Positioning System jamming ang eroplano ni Pangulong Ursula von der Leyen ng European Commission. Mas matagumpay ang Global Positioning System attack kumpara sa pag-atake ng Kaliningrad kay Robles. Ayon sa Sky News, gumamit ng papel na mapa ang piloto ng eroplano ni Wanderley para ligtas itong mapalapag. Ipinapakita nito na nagawang patayin ng Russia ang Global Positioning System ng eroplano. Bago lumapag, napilitan ang eroplano na umiikot muna sa paliparan ng Bulgaria bago ito tuluyang lumapag matapos halos isang oras. Muli, nilinaw namin ang tindi ng issue sa isang video na mas detalyadong tumatalakay sa Global Positioning System attack at mga epekto nito. Panoorin ang video na iyon kung gusto ninyong malaman ang ginagawa ng Russia sa pagtutok sa mga kilalang ministro ng Europa. Ano nga ba ang layunin ng Russia? Ang pagbagsak ng eroplano ni Robles ay wala sa plano nila. Malinaw na ngayon na ang Global Positioning System jamming na ginagamit ng Russia ay nagmumula sa Kaliningrad. Kung may eroplanong bumagsak dahil sa jamming, pwedeng magdulot ito ng digmaan laban sa NATO. Ayaw yon ng Russia, o hindi pa sa ngayon. Bumababa ang banta ng ganitong atake dahil kaya ng mga piloto magpalipad ng eroplano kahit walang Global Positioning System. Pinatunayan ng piloto ng eroplano ni von der Leyen ito nang gumamit siya ng papel na mapa para ligtas na mapalapag ang eroplano matapos ang pag-atake ng Russia noong Setyembre. Kinumpirma ito ng Forbes sa isang artikulo noong 2017 kung saan tinanong nila kung ano ang mangyayari kung pumalya ang Global Positioning System ng isang eroplano. Bagamat pamantayan na ang Global Positioning System sa pag-navigate ng eroplano, binigyang diin ng publikasyon na mas nauna ang mga eroplano kaysa Global Positioning System. Ibig sabihin, epektibo pa rin hanggang ngayon ang mga teknik bago naimbento ang Global Positioning System. Bukod pa rito, ang dalawang radio navigation system na pinakakaraniwang nakakabit sa mga eroplano, na Automatic Direction Finder or Automatic Direction Finder at Very High Frequency Omnidirectional Range o VOR, ay may mga limitasyon sa saklaw. Halimbawa, may mga eroplano sa karagatang Pasipiko na maaaring mawalan ng saklaw ng mga sistemang ito. Kaya may mga biyahe pa ring walang Global Positioning System kahit sa makabagong panahon, umaasa pa rin sa mga papel na mapa sa ganitong pagkakataon.
Gayunpaman, muling maa-activate ang Global Positioning System ng eroplano kapag nasa saklaw na ito ng paliparan. Kaya't masasabi na ito ay panakanakang issue sa Global Positioning System. Kaya pa ring magpalipad ng mga piloto kahit walang Global Positioning System, kaya hindi sapat ang pag-jam para bumagsak ang eroplano. Hindi ibig sabihin na walang problema ang mga abala sa Global Positioning System. Bukod sa abala at kaba, kapag nawawala ang Global Positioning System, may iba pang problemang pwedeng mangyari. Binanggit ito ni Spirant sa artikulong tinatanong kung ang pagbagsak ng Azerbaijan Airlines Flight 8243 noong Disyembre 2024 ay sanhi ng Global Positioning System interference. Kahit marunong ang piloto magpalipad, kahit walang Global Positioning System, nagkakaroon pa rin ng problema kapag pinakikialaman ang Automatic Dependent Surveillance Broadcast. Automatic Dependent Surveillance Broadcast System ng eroplano. Gamit ng mga eroplano ang Global Positioning System based na Automatic Dependent Surveillance Broadcast para automatikong iulat ang posisyon nila. Ayon kay Spirant, ginagamit ito ng komersyal at pribadong eroplano para automatikong mag-update ng bilis, pagkakakilanlan at posisyon. Ayon kay Spirant, ang pagkawala ng mga update ay maaaring magdulot ng hindi direktang pagbagsak ng eroplano. Kung di mo makikita ang eroplano o makikinig sa air traffic control, di mo malalaman iyon. Lumilipad ang Flight 8243 malapit sa Makhachkala. Kung gumagana ang Automatic Dependent Surveillance Broadcast, maaaring natukoy ang flight bilang kaibigan, isang naka-schedule na commercial flight, hindi military threat. Sa madaling sabi, gamit ang Global Positioning System jamming, hindi agad makikilala ng ibang eroplano ang naapektuhan. Sa matitinding kaso, pwedeng magdulot ito ng Automatic Dependent Surveillance Broadcast failure ng eroplano na maaring makaapekto sa iba pang eroplano. Sa pinakamalala, maaaring bumagsak ang eroplano. Hindi malamang mangyari iyon sa eroplano ni Robles. Hindi magpapadala ng European fighter jet para pabagsakin ang eroplano niya at tiyak hindi rin ito gagawin ng Russia. Ang katotohanang hindi naman gumana ang Global Positioning System disturbance ay hindi nakapigil doon. Gayunpaman, nariyan pa rin ang maliit na posibilidad. Isa pa itong salik na nagpapakita ng tunay na layunin ng Russia noong Setyembre 24, pananakot. Iyan ang layunin ng Russia buong Setyembre. Ginamit nito ang buwan sa pangungulit at pagsubok sa NATO at European Union na nakatuon sa mga bantang panghimpapawid. Bahagi lang ng mga ginagawa ng Russia ang dalawang Global Positioning System attack sa eroplano ng mga ministro ng Europa na natalakay na. Nagpapadala rin ang Russia ng drone at eroplano sa NATO airspace. Naging balita ang Poland noong Setyembre 10 nang iulat na 19 na Russian drone ang pumasok sa kanilang himpapawid. Nalaman kalaunan na walang warhead ang mga drone na iyon.
Pero naramdaman pa rin ng Poland na kailangan nilang pabagsakin ang tatlo sa mga iyon dahil hindi nila alam noon na tinatakot lang sila ng Russia. Ginamit din nila ang parehong taktika sa himpapawid ng Estonia pagkalipas ng ilang araw, gamit ang fighter jet sa halip na drone. Isang trio ng Mikoyan Gurevich, 31 ang pumasok sa himpapawid ng Estonia, kaya kinailangang rumesponde at gabayan ng NATO jet ang mga Russian jet paalis. Hindi ito aksidente. Tinangkang kontakin ng Estonia ang mga piloto ng Russian jet, pero hindi sila sumagot. Muling sinusubok ng Russia ang NATO at tinitingnan kung ano ang magagawa nila ng walang parusa, habang ipinapakita na laging banta ang kanilang mga sasakyang panghimpapawid. Dahil sa dalawang insidenteng ito, napilitang gamitin ng mga apektadong bansa ang Artikulo 4 ng NATO para magdaos ng konsultasyon tungkol sa susunod na hakbang. Agad tumugon ang NATO sa paglikha ng Operation Eastern Sentry para palakasin ang depensang panghimpapawid sa silangang Europa. Gayunpaman, ang pangunahing punto rito ay hindi nag-iisang insidente ang nangyari sa jet ni Robles. Bahagi ito ng pattern ng hybrid warfare na puspusang ginagawa ng Russia ngayong buwan. Ngayon, malaki ang posibilidad na magkakaroon muli ng ulat tungkol sa isa pang ganitong insidente bilang bahagi ng pagsisikap ni Putin na takutin at pagbantaan ang mga kasaping bansa ng NATO. Sabi ni Roblox, hindi epektibo ang mga banta na ito, pero gagawin pa rin ito ng Russia, kahit walang ibang dahilan kundi magdulot ng kaguluhan kung saan wala naman dapat. Bumabalik na iyon sa Kaliningrad. Hindi aksidente na naranasan ng eroplano ni Robles ang pagkaabala ng Global Positioning System sa Kaliningrad. Sa ngayon, ginagamit ng mga Ruso ang exclave para sa hybrid warfare exercises laban sa NATO. Kaya't nagiging delikado ang Kaliningrad. Mas matagal nang gumagamit ng hybrid warfare tactics ang exclave kaysa sa mga kamakailang aktibidad ng Russia noong Setyembre. Bumabalik pa ito hanggang Enero 2024. Iniulat ng Newsweek na ang pinagmulan ng isang Global Positioning System disturbance sa Finland, na bagong miyembro noon ng NATO, ay malamang na nagmula sa Kaliningrad. Nakakaranas na ng mga problema ang Finland mula pa noong Disyembre 15 ng nakaraang taon. Kabilang na ang mga eroplano na nagkakaroon ng mga error sa nabigasyon habang lumilipad sa Baltic Sea. Ayon sa Newsweek, sinabi ni Marcus Johnson, open source intelligence specialist, na natunton niya ang pinagmulan ng aberya sa Kaliningrad. Sa isang post matapos ang insidente, sinabi ni Johnson, Sa pagplot ng pinakamalawak na jamming range sa bawat maling posisyon, namumukod tangi ang Kaliningrad. Nagpakita rin si Johnson ng mga mapa para suportahan ang kanyang punto. Noong Mayo 2024, nagulat ang British Broadcasting Corporation na ang mga abala sa Global Positioning System sa Black Sea, Baltic Sea, at Mediterranean Sea ay kadalasang iniuugnay sa Russia. Hindi Kaliningrad ang responsable sa lahat ng mga pag-ataking ito, bagaman ito ang pangunahing himpilan ng Russia sa Baltic Sea. Ipinunto ng British Broadcasting Corporation na sinuspinde ng Finnish airline na Finnair ang mga biyahe papuntang lungsod ng Tartu sa Estonia sa loob ng isang buwan dahil sa mga abalang ito sa Global Positioning System. Desisyong ginawa dahil sobrang umaasa sa Global Positioning System ang paliparan ng Tartu, ayon kay Finnair Vice President Juho Sinkkonen. Laging nag-uulat ang mga piloto ng insidente at mahigit 100 ulat ang natatanggap namin bawat buwan. Ayon sa ulat, maging si dating United Kingdom Defense Secretary Grant Shapps ay naranasan din ang Global Positioning System interference mula sa Kaliningrad. Parehong problema sa eroplano ng Royal Air Force ang naranasan niya at ni Robles. Pagdating ng Hulyo 2025, kinumpirma muli ng Defense News Again na lahat ng palatandaan ay tumuturo sa Russia pagdating sa lahat ng Global Positioning System interference na ito. Dalawang hotspot ang patuloy na lumilitaw. Kaliningrad, ang Russian exclave sa pagitan ng Poland at Lithuania, pati na rin ang St. Petersburg. Ayon sa ulat, parehong kilala ang mga rehiyong ito na may matinding presensya ng militar ng Russia, kabilang ang mga dibisyong dalubhasa sa electronic warfare at radyo. Paulit-ulit na lumalabas ang pangalan ng Kaliningrad. Parang laging may lumalabas na mga signal ng Global Positioning System jamming mula sa exclave. Pinapatunayan nito ang pahayag ng Spanish Defense Ministry na posibleng hindi direktang target si Robles. Masyadong napalapit ang eroplano niya sa Kaliningrad, pero may intensyon pa rin ang mga kilos ng Russia. Maraming eroplano ng kaalyado ng NATO ang lumilipad malapit sa exclave na iyon papuntang Poland or Baltic States. Tila tina-target ng Russia ang lahat gamit ang kanilang mga jammer sa Kaliningrad. Pero alam nitong tiyak na mahuhuli nila ang mga kilalang opisyal ng Europa sa kanilang cybernet. Dahil bumibisita ang mga opisyal sa mga bansang target ng Russia, alam ng Russia ang ginagawa nila sa Kaliningrad. Ang exclave ay nilikha para magdulot ng kaguluhan, kaya may mga lihim na base sa rehiyon para dito. Habang ang lahat ng nabanggit na outlet ay nagbibigay lamang ng malabong pahayag na kumpirmadong nagmumula sa Kaliningrad ang mga jamming signal, sinabi ng TVP World na may natukoy na mismong base.
Noong Agosto, iniulat nito na ang mga classified na dokumentong nakuha ng Delfi News website ng Estonia ay nagpapakita na karamihan sa mga aktibidad ng jamming sa Kaliningrad ay nagmumula sa isang pasilidad na matatagpuan sa maliit na bayan ng Pirnesk. Ang lugar na iyon ay bahagi ng mas malaking Tolbol Electronic Warfare Network ng Russia, na kayang itarget hindi lang ang Global Positioning System kundi pati Galileo, Globalnaya Navigationaya, Sputnikovaya Sistema, at maging ang Starlink Network ni Elon Musk. Itinatampok din ng European Union delegasyon sa Ukraine ang Kaliningrad bilang problema. Noong Hulyo, inilista ng organisasyon ang 9 na tao at 6 na entidad na itinuturong responsable sa mga kaguluhan sa Ukraine at European Union. Mataas ang Kaliningrad sa listahang iyon. Sinasabi iyon ng delegasyon. Itinatag ng Russia ang ika-841 na sentro ng electronic warfare sa exclave at nagpadala ng dalawang mataas na opisyal ng militar para mangasiwa sa operasyon nito. Tulad ng maraming iba pang mga outlet, binabanggit nito na ang Kaliningrad ang responsable sa Global Positioning System jamming at spoofing na aktibidad, kung saan karamihan sa mga pagsisikap ng exclave ay nakatuon sa rehiyon ng Baltic. Sa ngayon, makatarungang sabihing sentro ng hybrid warfare strategy ng Russia ang Kaliningrad. Isa itong pangunahing sentro na ginagawang mahalaga ang exclave sa hybrid warfare na problema ni Putin sa Europa. Palaging nakakalusot ang Russia sa ganitong mga pag-atake. Ipinaliwanag ng Carnegie Endowment for International Peace kung bakit sa isang artikulo noong Nobyembre 2024, itinuro nito na ang hybrid warfare strategy ng Russia ay nagdudulot ng napakalaking problema sa mga bansang Europeo dahil nangyayari ito sa loob ng isang legal na gray zone. Ayon sa endowment, ang ginagawa ng Russia, gaya ng pag-abala sa Global Positioning System ng biyahe ng Ministro ng Depensa ng Espanya, ay hindi pa maituturing na armadong labanan. Ang legal na gray area na ito ang nagpapahirap sa mga kanluraning gobyerno tulad ng mga kasapi ng NATO na tumugon ng higit pa sa pagkondena at pagbabanta ng aksyon. May mga legal na balangkas ang mga gobyernong iyon. Nag-iingat sila sa posibleng paglala, kaya hindi basta-basta magdesisyong atakihin ang Russia bilang tugon sa hybrid warfare tactics nito. Ang buong layunin ng mga taktikang ito ay bigyan ang Russia ng makatwirang pagtanggi. Sinusulit ng Russia ang katotohanang ito sa tuwing may ganitong balita. Wala pang komento ang bansa sa paglipad ni Robles. Ngunit ayon sa Reuters, ilang ulit nang itinanggi ng Russia ang pakikialam sa mga satellite at communication networks noon. Malinaw sa sinumang nagmamasid na ang Russia, lalo na ang Kaliningrad, ang nasa likod ng lahat ng ito. Lagi namang itatanggi ng Russia ang pakikialam dahil alam nilang walang tunay na tugon. Tungkol lang ito sa panggugulo at pananakot. At hanggat nariyan ang Kaliningrad, ito ang magiging sentro ng ganitong uri ng hybrid warfare tactics sa loob ng maraming buwan at marahil pati mga taon pa.
Bukod dito, posibleng gumanap ng mahalagang papel ang Kaliningrad sa mga plano ni Putin pagkatapos ng digmaan sa Ukraine. Akala ng leader ng Russia na siya ang magwawagi sa digmaan at kapag nangyari iyon, babaling siya sa labas ng Ukraine. Ibinunyag ng intelihensya na naghahanda ang Russia para sa digmaan laban sa NATO. Gusto mo bang makita ang ebidensya? Kaya panoorin mo ang aming video na tumatalakay sa mga ibinunyag tungkol sa plano ng Russia. Kung nagustuhan mo ang video, mag-subscribe sa The Military Show para sa higit pang balita sa tensyon ng Russia at NATO.